Oh, ayan na. Bibigyan na. Ayan yung paiwat. Ayan na. Oh, ayan na. Ala, nagkagulo na.
Aray ay sirok. Aray ay lubay.
Are doon ako di puwit. Yo, tama na.
Ilahin pati lang pati sa gitna oh.
Yare, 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 yare. Ayun, good morning mga katropa. Panibagong araw at panibagong vlog naman tayo ngayon. At ito na yung pangalawang area namin dito sa taong twenty twenty-five dito sa Pacific Ocean. Ayan, tingnan natin yung mga nakulong nating isda. Ayan. Ang team katropa. Ayan, may buraw na nano. Buraw na natitig, yan, mga tulingan. Ah, paspasa na. Ayan, tingnan natin. Uy, dami pa ko na ito ah. Ayan, paspasa na. Uy, kanya-kanya ng patay. Kalbo, shout out. Ano masasabi mo na sa nakuha mo isang tulingan?
Kulang, kulang panggatas.
Pagatas. Ito yung mga titig nila oh. Mga sumabit sa lambat.
Ay, ako daw nito koy.
Oh, ito tatagay mo, tropa. Ito tatagay mo. Itak.
Hindi, tatali dito.
Atali. Kala ko itak mo. Ito mga tropa yung ano, isda. Ayan.
Pa, sila.
Malabtawa na. Yan, at karamihan mga katropa ay tulingan. Tulingan. At may konting galunggong na malalaki. Shoutout nga pala kay Mar yan, kumukuha yan ng pamain. Mar, ngiti nga muna. Tingin nga muna, Mar.
Tingin ka muna daw, Mar.
Ano pangalan sa kanya? Ha? Jen. Shoutout nga pala sa asawa ni Mar, yan, si Jen.
Titig ka muna daw, huwag mo ka tumabot.
Op, ulo, ulo. Ulo, baka tamaan na si Rock. Yun, pamain. Ayan guys, abang natin yung mahuli ng
Kaya kaya. Awaon o pabain, babaron.
galunggong na yan. Yan, papain ni Trupa.
Bain.
Ah, doon yung sisilid sa kabila. Doon. Saan silid? Akala ko doon ah.
Pumunta tayo dito eh, puro din yan.
Diba, biray, para mailagay ito sa kalo.
Kaya na kan kanino yun? Isang buwan. Ano yan?
<laughs> Samban, ano? Samban, puno.
Ano, pwede naman.
Ganda naman, ayun.
Oo, wala eh, lumipad pa.
Ayan mga tropa, at umpisa na namin sa lukin ito.
Hindi naman ang ikaw.
Mamaya may baba, mamaya. At yung lubid ay mahaba pa oh. Mamaya baba.
Bawa kayo yung sirok, bawa. Hindi wala. Ano kaya? Ano?
Oh, wala na hawak daw sa loob daw.
Tubig na maliit. Iyo.
Yan, alalayan niya, nasa hawak niya ilulog kay mga. Dapat tulos ang isda niya pababa.
Ayan na.
Mamaya, mamaya, baka wala pa dilo.
Ay, ito, ito ah.
Ah. Nako, nagsabit ng talog galunggong.
Doon ka sa unahan.
Tumitig na sa sirok.
Yangat yung sirok. Ilula yan, nakatingin lang.
Tingnan nyo naman yung mag-aangat oh.
Para busiro, anong palang gasgas. Tatalo niya sa saklitan mamaya. Kaya mo yung gasgas mo. Hilo!
Wala kayo, suko na segunda ano.
Hilo mo!
Nag nagtitig na yan sa ano. Titig na doon sa sirok.
Wala na, napalo.
Oo.
Balot na yung sirok. Bulsa.
Ba, mga nakamas na itong mga ito. To. Tapos na ang pagsisid.
Ay! Wala na kakapon ay! Mga tatlo ko.
Ay, dyan lumusot yung galunggong mo. Tandaan niya, no?
Ay, patay yung bulsa oh. Nakasabit sa sirok.
Are, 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 pre!
Oh, ah, tanggalin mo yung sirok.
Ay, sumabit na.
Ayun oh, nakasabit. Kaya barada.
Angat, angat!
At eh, hindi na yung lambat, malalim oh. Lumulos na yung sa gitna.
Tanggal na sabit.
Tama kami sa mga.
Kalbo, talo nyo. Sabit yung ano.
Kaya kami sa mga.
Kal kalbo.
Ayaw mo kaya gano'n, kami na dyan.
Bakit mo niya rin, ah? Kaya pati mo nga yung ano.
Ayan mga tropa. At itataas na yung sirok. Or pasalok. Wow.
Yun. Aray ay sirok.
Ari, ako tayo, boy.
Aray ay lubay.
Arya doon ako di puwit. Yo, tama na.
Oy, wala man tao doon.
Ilahin pati lang pati sa gitna oh.
Yari, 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 yari. Yari, baru.
Bay, bay na lang daw ba?
Tulak, tulak.
Arya, arya, yung lubid, arya.
Ay, ito, pating. Pating.
Oh, hila, sir, hila, hila.
Ay, na sirok. Mo.
Hilahin niyo yung point. Tubig. Eh, okay na, okay na.
Hila ka mo.
Puro kalbo, puro kalbo ah.
Hila ka mo.
Paborito niya si Kalbo ah.
Hila pa doon sa dulo. Agoy. Alaang.
Oh, baba.
Sagad, kalbo, sagad. Oy!
Hila lapat.
Ayun mga tropa, yung kinuha niyang pamain kanina, nakahuli na. Ayan. Lamarang.
Eh, birada.
Sinulay sana mag-arya kanina ay.
Hindi makakuha pa yun ay. Haba-haba ng langis eh.
Mauway mo. Dilawan.
Yan. Pasok daw. Sino tatalon? Ah, dami tatalon ng iyan. Paano ko tatalon dito? Papa ko, nakalta na oh.
Oh, buraw, buraw.
Papa ko, nakalta na oh.
Wow.
Ano na, nakatayo oh.
Oo, oh, oh, guys! Ayan, pangalawang salok mga tropa.
Ala ka na. Ako doon. Ala ka na.
Ramel, yung salmon mo. Wala kaya. May lubid dito ay hindi ano yan.
Ay, si Maria. Agoy, nagkagulo na ron oh. Oh. Ay, mga tropa, nagkagulo na. Agoy. Ay, yari kayo ngayon kay Maestro. Yari kayo.
Nagkalisang. Nagkalisang tao.
Yan mga tropa, nakatatlong salok lang yata ano. Nakatatlong sirok lang.
Kalisang nga.
Ayan, tingnan natin kung ano mangyayari sa natira na ito. Kung yan ay pagkakaguluhan pa. Kaldero! Yung kaldero! Kaldero! Pangulam doon oh.
Mamaya.
Nagkalisang.
Yung sirok muna, yung sirok. Hindi may ano yung sirok kung nakaharang dito ah, oh.
Sasang mo pa, eh, angat pa yan, kuya. Na, hindi laki ma, hindi laki madire-diretso dito, oh. Nagkalisang.
Talagang nagsisiksik sila yo para makadukot. Oh, sisiksik para makadukot oh. Oh.
Oo. Ah, ayan, si, ito yung bayaw mo, oh. Allah.
Oh, ayan na. Bibigay na, ayan yung paiwat. Ayan na.
Sa inyo na yan, bigay!
Oh, ayan na. Ala, nagkagulo na. Ayan na. Oh, sino nagwagi? Sino nagwagi?
Hindi na madala-dala, ikakunta isa, hindi na na.
Ibigay mo na yan.
Oh, meron pa nahulog. Sino nahulog? Nahulog o tumalon?
Nasa na kayo!
Aroy.
Nasa na!
Ayan na.
Nasa na!
Ah, ah. Oh, si Rocky na.
Sirok, sirok!
Si Rock, dali, si Rock. Si Rocky.
Matindi kay pa, matindi si Wilbert.
Si Rocky na, wala na, ubos na. Oh, si Rocky na, si Rock, dali.
Matindi si Wilbert pa, bilis tumakot.
Agoy. Tao na masisirok na ito. Oh, hindi kayo makaahon ngayon. <laughs>
Huwag tayo si Pakpak, isa na.
Ayan mga tropa, bali tapos na kami magsalok. At bali nakatatlong salok lang. At yun natin ang kaunti, eh, pinagkaguluhan na. Ayan, una-una nga pala sa lahat, ay happy birthday nga pala kay Maestro. Ayan, birthday ni Maestro ngayon. Ayan si Maestro. Happy birthday sa aming Maestro. Ayan, sa kay tropa. Oh. Grabe naman ito nahuli na to, tao na.
Wala na!
Oh.
Wala na ka! Hoy, mata muna kayo din ng lambat! Arya, arya, labat, arya! Arya, labat! Madala na kayo ng lambat dyan, hindi kayo makalabas.
Ayan mga tropa, at maraming maraming salamat sa lahat na nakarating sa video na to. At abangan nyo pa yung pagka namin bukas sa madaling araw, hindi pa kami pwedeng umuwi dahil hindi pa man lang kami nakakalahating budiga. Ayun, salamat mga tropa at maraming maraming salamat nga pala sa mga bagong followers at subscriber natin. Ayan. two hundred fifty-four thousand followers na po tayo at forty-three thousand subscriber. Ayan, maraming maraming salamat po. Hanggang dito lang at next vlog na lang ulit. Bye bye!